So ayan mga ka-hamster, mga ka-PHA, itatapat ngayon natin sa sikat ng araw. Kasi sabi nila, once na itinapat mo raw sa sikat ng araw, makikita ang pigmentation nito na magkukulay pula. Okay? Pula yung kanilang balahibo. So ngayon, ito gagawin natin. Kung hindi daw kasi legit na blue at kinulayan lang ito, magre-red daw yung mga fur nito. Sige. Ayan na. Tinapat na natin. Kunin natin yung isa. Kunin natin. Ayan, tinapat na natin sa sikat ng araw. Naku! Kitang-kita nyo naman. Yung isa, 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 kunin natin. Kunin natin. Ayan, oh. Itapat sa sikat ng araw, oh. Oh. Pero ba't ganun? Ayan, nahulog. Blue pa rin. Naitapat na natin sa sikat ng araw yan. Di ba? Oh. So ngayon, anong gagawin natin ngayon? Ayan, naitapat na natin, oh, sa sikat ng araw. Ayan, kunin ulit natin siya, ayan, oh. Naitapat na natin sa sikat ng araw, oh. Ayan, oh. Tapat na natin sa sikat ng araw, di ba? Ito isa, kunin natin, baka mag-red. Makita natin yung pigmentation nila. Oh? Diba? Oh, sikat ng araw, ayan, oh. Oh. Diba? Ano? Wala eh. Hindi nag-red, ba't ganun? So, paano mga ka-hamster? Ayan, oh. Diba, naitapat na natin sa sikat ng araw? Oh, blue pa rin. Hindi nag-red. Ba't ganun? Diba? So, paano? Paano ngayon gagawin natin yan? Yan nga ba sinasabi ko eh. Puro na lang kayo pagtahol dyan eh. Di ba? Pag wala kasing pabili at pag-inggit, pikit na lang, di ba? Oh. Ayun oh, kitang-kita nyo, nasa labas po tayo ng bahay. Oh, ayun oh. Ayun oh, sikat ng araw oh. Diba? Oh. Oh, diba? Ayun oh. Hindi nagre-red, diba? So, paano? Paano gagawin natin ngayon para ano? Para malaman kung ito ba is fake na Robo Blue, di ba? Paano daw kasi nagkaroon nito sa Pilipinas, di ba? Dali-dali lang mag-import, Diyos ko. Magkano lang yun pag may pera ka, di ba? Oh.
Ayan oh. Dormouse nga eh. Diba? Micro squirrel nga nandito na sa atin eh. Ito pa kaya mas nauna pa to. Oh. Bakit dormouse nakapag ano sila, nakapag-import, 'di ba? Samantalang Robo Blue hindi sila makapag-import. 'Di ba? Oh, tapos sabi nila yung iba diyan nagpapasikat pa, mag-i-import, mag-e-export daw sa ano, sa Singapore. Eh, mas magaganda pa nga yung mga hamster sa Singapore eh. Paano kukuha dito sa Pilipinas yun? Oh, mas purity pa nga ang mga gene ng hamster nila dun eh. Diba? Oh, check nyo kung ano update nung ano nila, export nila to Singapore. Baka mamaya nagpicturan lang dun sa ano yun, sa harapan ng ano, harapan ng NAIA. Dati ganun din eh. Last last year may post din yan na i-export nila yung mga assuming. Diba? Yung mga assuming na yun. Dahil gusto nilang makisabay kay PHA, nag-export daw sila to Singapore. Tagal na yun, 2019 pa ata, 20. Nagselfiehan lang ata doon sa tapat ng ano, ng NAIA eh. Tapos after that, wala na. Diba? Wala nang update kung nakarating ba yung hamster. Hindi natin alam kung saan isinakay, kung ano, di ba? Ganun lang yun eh. Diba? May pa, ano pa eh. Baka mamaya ginamitan lang nung ano, yung nabibiling scotch tape, packaging tape na pang ano, pang bagahe bago isakay. Pero yun pala, dun lang yung meet up place nila <laughs> sa harapan ng NAIA kasi siyempre, nag-meet up sila ng halfway, ganon. Kasi taga Cavite yung mga assuming na yun eh, yung nakita ko na yun eh. Diba? Mga Syrian. Na Syrian pa yung nakita kong nakalagay nun sa ano eh, sa lalagyan eh. Yung mas magaganda pa nga yung hamster natin, hamster nung mga taga Singapore kaysa sa hamster natin eh. Diba? Dahil sa mga ibang breeder, keeper na unethical dahil sa pag-aalaga nila, diba? So, ayan oh. Oh, Robo Blue, tinapat natin sa sikat ng araw, hindi nag-red. Okay? Ay, ano na natin kasi baka mamaya ma-heat stroke pa sila dahil sa init. Ayan, naghuhukay na sila. Ganyan ang mga hamster. Pag nasa desert sila, naghuhukay sila, ganyan. Tapos, kapag nainitan sila, ayan, maghuhukay sila hanggang mapalalim nila yan kasi mas malamig doon. Ganyan sila, ayan. Yan ang habitat nila pagdating sa desert.
So, paano? Hanggang dyan na lang muna tayo, ha. Tinapat na natin sa sikat ng araw para malaman ng kanilang mga balahibo kung mamumula ba, kung may pigmentation tayong makikita. Ha? Wala. Negative, ayun, oh. Naghuhukay na lang sila, oh. Ayan. Diba? Roborovski Blue. Tinapat sa sikat ng araw. Hindi namula. Ano? Ayun, oh. Tulog na siya, oh. Okay, pasok na natin.